Ayan guys, gamitin na natin. Ayan o. Ayan, sinisipsip niya yung mukha ko. Pangtanggal kasi ito ng blackheads. Ayan o. Wow, sa pero masakit siya guys ha. Tingnan mo. Oh, namula nga agad yung mukha ko eh. Ang ganda niya. Wow, this is it. Baka dito na ako <laughs> gaganda. Ayan o, parang sinisipsip na mula yung mukha ko. Ay, hala, hala, hala. Parang hindi pala siya maganda dun. Hala, hala, hala. Masusugatan ako. <laughs> Di pala siya maganda sa may eye bags, oh. Kinabahan naman ako dun. Hala, grabe manipsip, oh. Ang lakas niya manipsip. Wow, sakit. Like, blow your, ano, like, like that. I don't know in English. Uh, maybe, yeah, suck your face a lot. Wow, masakit siya, guys. <laughs> Hmm, tingnan niyo kung gano'n yung sipsip niya. <laughs> Okay ba? Guys, bili na kayo nito sa akin. Ayan, this is it. Binignit. Sa mga gusto nito guys, pwede kayong umorder sa akin. Hmm. Konti lang tubo ko sa inyo. Padala ko sa inyo sa Pinas, saan man kayong sulok ng mundo dyan sa Pinas. Hmm. Pwede to sa mga blackheads. Ayun, ang ganda. Wow, amazing. <laughs> Ingat lang kayo dito guys, baka maano niya yung ano. Hmm. Dito marami akong blackheads dito. Oh. Hmm. Pero ang sakit ah. Pero pinipirit niya yung mukha niya. Baka masugatan kayo pag ma manipis yung mukha niyo. Ala. Kinakabahan ako pag iniipit niya yung ano, yung pimples ko. Ala, ang pula-pula na ng mukha ko, oh. Ala guys, nakita niyo ba yan? Ang pula-pula niya. Gaano siya kapula, oh. Honey, look at my face. Very red. Wow. Ang pula-pula. Ang ganda-ganda ko na. <laughs> I'm so... Hi guys, ito po yung in-order natin nakaraan. Gusto kong gamitin ngayon, i-try natin. Ayan o, may switch kasi yan dito guys, sina-charge din to. Ayan o, ayan. Tumutunog siya. Pero ang alam ko guys, ang paggamit nito pag pataas dapat. Kasi pag sinipsip niya, eh bakit ganun? Parang hindi niya masipsip yung noo. Matigas siguro yung pagmumukha ko dyan sa noo. Ayan, dapat pataas guys, huwag pababa. Kasi hilain na yung mukha niyo pataas para maano yung mga kulubot niyo. Ayan. Guys, di na kasi ako nagpapaderma. Dati kasi sa Pinas, nagpapaderma ako. Kaso masakit sa ano, sa bulsa. Ang mahal. two thousand ba naman isang ano lang, isang session lang. Sakit ah. Dapat pataas ganyan. Masakit kasi pag pataas, hinila yung balat.
Sama natin yung ilong ko. Hindi niya mapirit yung ilong ko kasi mabuto. Malaki kasi yung ilong natin. Mm. Guys, tingnan nyo, namumuo dun sa loob. Alo, hinihigop talaga niya. Dami ko sigurong ano dun sa loob. Ah. <laughs> Bawal to sa ano guys, ha? Bawal sa may surgery ang ilong. Kaya wag natin magpa-surgery. Wag natin magpa-surgery kasi baka pag gumamit kayo nito, di maganda. Tatabi nga iyang ilong nyo, kaya lalabas yung buto-buto. Kaya yung mga ano dyan, mga surgery, wag kayo gumamit nito. Hindi nyo alam gamitin. Masakit siya guys. Ah. Dito, oh, dito ako nasasaktan. Oh, pinipirit niya kita yung bumilog. Hmm. Ganito pala guys. Oh, tingnan nyo namumula. Tapos meron naman akong isa guys. Saka ko nagamitin yun. Yun naman parang ano siya, parang pang laser ng mukha. Hmm. Yan guys, dito hanggang dito mapula yan. Hmm. Ayan, tama na. Masakit na. Next time naman guys, yung isa. Nakita nyo na yun sa vlog ko yata. Ayan, binili ko. Binili ko lang to sa Easy Buy Online guys, dito sa Singapore. Sa mga gusto ng umorder, mag-request lang kayo, mag-comment kayo dito sa video na to. Ayan. Ayan, tingnan natin. Natatanggal kasi ito guys. Oh, may mahirap nga lang. Ayan. Tanggal siya. Yeah. Wait. Ayan guys, natanggal na nga siya. Tinanggal ko. Tingnan niyo. May mga puti-puti siya sa loob. Yan yung mga nakuha niya. Yeah. Kahit ganito mukha ko guys, hindi naman ganun kadami ang ano, ang blackheads niya at whiteheads. Kaya parang konti lang yung puti sa loob. Tanggalin natin. So linisin natin guys. Ayan oh. Ayan oh. Makikita nyo yan guys. Oh, ayan oh. Yung sa gilid. Nakikita nyo. Ayan oh. Ayan ang dumi. Wow. Ganyan kadumi ang face ko. Ayan oh guys oh. Ay, saan ba? Ayan oh. Hindi nyo kita sa ano no, sa T V no, sa cellphone ko no. Ayan, ayan. Ayan, kung makita lang. Ayan, kung makita nyo yan. Ayan na, wow. Ganyan siya kadumi guys. Di kasi ako naghilamos so, kaninang umaga kasi masakit ang ulo ko. Wow, amazing.